Personal na isinumite kagabi ni House Speaker at Isabela sixth District Representative Faustino Bojie Dy the third sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure o I C I ang mga transcript, dokumento at iba pang impormasyong nakalap ng House Infra Committee. Mag-aalas sais ng gabi nang dumating sa tanggapan ang bagong House Speaker. Ngunit makalipas ang ilang minuto ay umalis na rin ang kongresista at hindi na nagpaunlak ng interview sa media. Samantala sa ikaapat na araw ng pagdinig ng I C I kahapon, humarap ang tatlong dating opisyal ng Department of Public Works and Highways o D P W H Bulacan. Ito ay sina dismissed First District Engineer Henry Alcantara, Assistant Engineer Bryce Hernandez at Assistant Engineer J P Mendoza na umano'y sangkot sa mga maanumalyang flood control projects sa probinsya. Bantay sarado ng mga otoridad nang bumaba at pumasok sila sa tanggapan ng I C I. Nakasuot din ang tatlo ng bulletproof vest hanggang habang naghihintay sa holding area ng tanggapan. Tumanggi naman ang mga ito na magpaunlak ng interview sa media. Bukod sa tatlo, ay maaga ring dumating sa I C I si dating D P W H Undersecretary Maria Catalina Cabral na dumalo rin sa closed-door hearing ng I C I. Ngunit hindi rin siya nagbigay ng anumang pahayag. Kasama rin sa mga naimbitahan at dumalo sa hearing ng komisyon, si dating Senate President Francis Chiz Escudero na nagbigay ng impormasyon sa budget process.
Amendments ang ginagawa sa Kamara at sa Senado, sa plenaryo man, sa floor man, sa committee man, o sa BICAM man. Insertion man o amendment, oo, meron naman talaga eh. May mga amendments naman talaga, eh. Hindi naman pwedeng wala eh. Hindi naman perfect yung N E P eh.
Dumepensa naman ang senador ng tanungin tungkol sa small committee.
Wala at hindi ako bahagi noon at hindi flood control projects dahil ang alam kong komite ay nagre-reconcile ng pagkakaiba ng dalawa. Karamihan ay mga miyembro ng Finance at ng Appropriations Committee.
Infrastructure. Si Hosaka ay kasalukuyang commissioner ng Governance Commission for Government-Owned and Controlled Corporations.
Samantala, dalawang
Kasama sa magiging tungkulin niya bilang Executive Director ay ang pagpapatupad at pangangasiwa ng mga polisiya at desisyon ng I C I. Gayon din ang pagmamanage ng day-to-day operation nito. Magkakaroon naman ng ranggong Undersecretary si Hosaka alinsunod sa Executive Order kaugnay ng kanyang pagkakatalaga.
Kawalan ng malasakit sa maapektuhang residente. Ito ang iginiit ni Public Works and Highway Secretary Vince Dizon sa pagbisita sa Sunog Apog Pumping Station sa Tondo, Manila kahapon. Kasama ng kalihim si Independent Commission for Infrastructure Special Advisor na si Baguio City Mayor Benjamin Magalong at Manila City Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso.
Dito natuklasan na noong matapos ang proyekto noong taong twenty seventeen ay hindi ito nagamit bilang flood control. Isa pa sa nagpainit ng ulo ng kalihim ay bukod sa hindi na gumagana, ay pinondohan ulit ito ng halos isandaang milyong piso para sa renovation.
Tapos mapapansin mo, binabaya, pinopondohan pa rin ng pinopondohan year in. Kamukha ito, may pondo na naman. Aalamin ngayon ng I C I, ano, san, saan na naman ang galing tong pondong to? Tinanong ko nga, eh, meron na bang D P W H secretary na nagpunta dito? Meron daw, si Secretary Bonoan daw. Pero ang naging solusyon nga nila Secretary Bonoan daw is gumastos na naman ng isang daang lib-, ng isang daang, isang daang milyon.
Ayon naman kay Manila
Senador Ronald Bato de la Rosa sa ginawang welfare check ng Philippine Embassy kay former President Rodrigo Roa Duterte sa The Hague, Netherlands. Aniya, paanong makapagsasagawa ng legal na welfare check ang mga taong hirap makasunod ng tama sa lehitimong proseso ilang buwan lang ang nakararaan? Sa privilege speech ni Senador De La Rosa sa Senate plenary session, hindi pa nito napigilang itago ang kanyang emosyon sa sinapit ng dating Pangulo.
If we accept the fact that he may not have long, I hope with all my heart that he leaves this world not in the presence of officials who visit him on the pretext of a pseudo welfare check, but instead in the company of the people he loves.
Nagpahayag rin ng pagkabahala dito si Senador Christopher Bong Go bilang isa pa sa pinakamalapit na kaalyado ng mga Duterte.
Ako po'y lubos rin pong nababahala sa isinagawang welfare check ng mga personnel ng embahada sa, sa the Netherlands kay dating Pangulong Duterte. This action, whether lacking transparency and coordination with the immediate family members or for whatever reason, may undermine the integrity of our diplomatic services.
Inihayag ni dating D P W H Undersecretary Bernardo ang personal na kaalaman niya kaugnay ng pagkakasangkot ni Congressman Zaldy Co sa anomalya.
Kasabay ng kanyang
Aniya, sinabihan siya ni dating D P W H Bulacan First District Engineer Henry Alcantara tuwing nagpapadala siya ng pera kay Zaldy Co kaugnay ng kanilang usapan.
Congressman Zaldy Co one time called me to say that he met Engineer Alcantara and wanted to confirm, maayos bang kausap si Engineer Alcantara? To which I replied, maayos po. Engineer Alcantara then told me that Cong Zaldy Co was asking for a twenty-five percent commission, and out of that amount, two percent was to be shared equally between Engineer Alcantara and myself.
Isinangkot din ni Bernardo si Senador Francis Chiz Escudero kung saan nakausap umano niya ang malapit niyang kaibigan na si Maynard Ngu. Aniya, malapit, uh, bukod sa malapit na kaibigan ay campaign contributor ni Senador Escudero si Ngu na siyang humingi ng listahan ng mga proyekto na personal namang ibinigay ng dating opisyal. Kabilang anya dito ang ilang proyekto sa Valenzuela at Marinduque na nakapaloob sa General Appropriations Act o G A A.
When I gave him the list and in relation to the commitment, I asked him, "Boss, paano to?" Maynard replied, "Bahala ka na." I asked, "Boss, okay na ba ang twenty percent?" Maynard said, "Okay." After inclusion of the projects in the G A A, I delivered twenty percent of approximately eight hundred million or about one hundred sixty million to Maynard Ngu, which was meant for Senator Escudero. Finally, I would like to add that deliveries of cash were personally made to me by, by me to Maynard Ngu at his office in Manila.
Nabanggit rin ni Bernard, uh, ni uh, Bernardo si Commission on Audit o C O A Commissioner Mario Lipana na nag-request na i-refer ito sa mga opisyal ng D P W H Bulacan First District Engineering Office. Ngunit wala niya siyang alam kung may natuloy na proyekto na kaugnay ni Commissioner Lipana. Sunod dito ay sinalaysay ng uh, former D P W H Undersecretary ang pagkakasangkot ni Education Secretary Trygve Olaivar na tauhan ni dating senador at ngayon Secretary Sonny Angara.
Sometime twenty twenty-four, Usec Olaivar personally called me for a meeting to discuss about unprogrammed appropriations supposedly for the office of the Executive Secretary. In the said meeting, he requested me to submit a list of projects. After the meeting, I asked Bulacan First D E O to prepare a list of projects for funding. Thereafter, Engineer Alcantara submitted a list of projects worth two point eight five billion. Here to attached as Annex B is a list of those projects. Subsequently, I submitted this list to Usec Olaivar. Usec Olaivar told me that the commitment is fifteen percent. In his words, "Boss, fifteen yan."
Mula anya noon ay nakatanggap ng Special Allotment Release Order na two point eight five billion pesos ang D P W H para sa mga proyekto. Dinadala niya ni Alcantara ang mga nakolektang pera sa Magallanes at iba pang lugar.
Naglabas din ng pahayag si
twenty twenty-four naman uh, dating senador at ngayon Makati Mayor uh, Nancy Binay kaugnay ng issue. Aniya, nagugulat at nalulungkot siya na dinadamay siya sa anomalya ng D P W H at wala anyang katotohanan ng mga bintang sa kanya. Nakagugulat anya na nagagamit siya para ilihis ang uh, mga tunay na kailangang panagutin sa issue na ito at madaling magbigay.